Dito sa lungsod ng Malolos, Bulacan ay matatagpuan ang isa sa pinakamakasaysayang gusali ng ating bayan, ang Casa Real. Dito nanahan ang pamahalaang bayan ng Malolos noong panahon ng pananakop ng Espanyol at dito rin nanahan ang ilan sa mga pahayagang naglilimbag noong panahon ng unang pambansang rebolusyon gaya ng El Heraldo de la Revolucion o ang kinikilala bilang National Printing Press ng unang Republika ng Pilipinas. Gayon din ang La Independencia na pagmamay-ari ni Antonio Luna at ang Kaibigan ng Bayan na isang lokal na publikasyon dito sa bayan ng Malolos.
Itinayo ang Casa Real matapos ihiwalay ang bayan ng Malolos sa bayan ng Bulacan taong 1580 gamit ang mga materyales na kawayan at kugon. 1786 naman nang isaayos ito upang mas mapalawak pa. Ginamitan na rin nila ito ng mga uri ng bato gaya ng brickstone at mortar bukod sa mga matitigas na kahoy. Sa kasamaang palad ay hindi rin tumagal ang Casa Real kaya't muli itong itinayo taong 1843. Nang simulan ni Marcelo H. Del Pilar ang kanyang mga gawaing propaganda taong 1887 na nagbubunyag sa mga kakilakilabot na pang-aabuso ng mga kaparian, sinasabing sa Malolos siya naglalagi at hindi malabong madalas rin siyang pumupunta sa Casa Real upang makita ang mga kaibigang gobernadorcillo ng Malolos gaya nina Don Manuel Crisostomo at kaniyang tiyuhin na si Don Vicente Gatmaitan. Nang itatag naman ni General Emilio Aguinaldo sa Malolos ang unang republika taong 1898, ilang bahagi ng Casa Real ay ginamit ng El Heraldo de la Revolucion, ang pahayagan ng rebolusyonaryong pamahalaan. Ang natitirang bahagi naman ng gusali ay ginamit ng National Treasury of the Republic. Nang bumagsak ang Republika ng Malolos taong 1899 sa pananakop ng Amerika, napilitang umalis sa Casa Real ang mga mamamahayag upang sumama sa mga lider rebolusyonario, bitbit ang mga kagamitang panlimbag na kaya nilang dalhin.
Dito makikita ang limbagan na ginamit ng mga pahayagan noong panahon ng rebolusyon. Noong panahon na kailangan nilang lumipat, isa ito sa mga kanilang naiwan.
Sa panahon ng administrasyon ng Amerika, ang Casa Real na kanilang tinawag na Presidencia Municipal ay muling isinaayos. Pinalawak na ang mga balkonahe nito at ginamitan ng semento at bakal sa unang pagkakataon.
Kagaya ng ibang yamang pangkalinangan, humarap din sa banta ng demolisyon ang Casa Real taong 1980 nang magpasa ng resolusyon ng Konseho ng Munisipyo ng Malolos na magpapahintulot na paupahan ang Casa Real sa loob ng 25 taon sa pribadong kumpanya at sa loob ng 5 taon ay may pagkakataon ng uupa na bilhin ang lugar. Ngunit sa pag-alma ng Bulacan Historical Society sa pangunguna ni Jose P. W. Tantoco at sa tulong ng ilang abogado na lumaban para sa kaso ay napigilan ang tuluyang pagkagiba ng gusali. Kasunod nito, sa pamamagitan ng Executive Order No. 173 na nilagdaan ni Pangulong Diosdado Macapagal ay itinalaga ang Casa Real bilang National Shrine. Sa kasalukuyang panahon, paano nga ba natin mapapangalagaan ang ating mga pamanang lahi at paano ito maipapakilala pa sa mga kabataan?
So sa pamamagitan ng cultural mapping, malalaman natin ano ba yung mga cultural assets, heritage assets ng ating community. At matapos natin kilalanin ang isa't isa nito, dito na papasok yung hakbang kung paano natin to iingatan o paano natin to maitampok sa ating mga kapwa Pilipino at sa buong mundo. So sa pamamagitan nga ng cultural mapping, makikilala natin yung mga cultural assets ng ating bayan at saka magagawa natin ng paraan kung paano ingatan to sa pamamagitan ng legislation ng ating mga sangguniang bayan o lungsod. So sa pamamagitan ng mga ordinansa, resolution na magtatakda na ingatan yung mga pamanang kultura natin. Sa halimbawa na lang yung mga makasaysayang bahay natin, pwede tayo magtakda ng mga palatuntunan na paano to dapat ingatan. Sa mga kagamitan naman natin, tulad nga ng mga makasaysayang mga gamit, meron tayong mga tamang hakbang para mai-preserve ito. Pwedeng ito ay i-restore, pwede itong itabi o ilagay sa mas ligtas na lagayan upang ito ay maingatan at lalo itong makita sa susunod pang henerasyon. At upang lalong ito maipakilala o maitampok sa ating mga kababayan at sa ating mga turista, andito yung ating tanggapan ng turismo para lalo itong mai-promote sa pamamagitan ng promotion sa social media, sa mga posters, sa mga brochures, at katuwang din ng ating tanggapan ng turismo ay ang iba't ibang mga cultural agency tulad ng National Historical Commission of the Philippines na nangangalaga ng mga makasaysayang mga kagamitan at pook sa ating bansa. Nandyan din po ang National Museum at nandyan din po ang mga iba pang lokal na ahensyang kultural ng ating bansa.
Sa kasalukuyan, ang Casa Real ay isa ng museo at repositoryo ng iba't ibang memorabilia na magpapakilala sa ating kasaysayan. Sa kabila ng mga pinagdaanan ng Casa Real ay nasasalamin pa rin nito ang pagiging elegante ng masining na arkitektura sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol.